Hi! Gusto ko lang po mag-share sa inyo uh, kung paano ko ginamit yung utang as a, my advantage para magkaroon ng passive income. By the way, kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Joylie, isa akong public school teacher. Alam nyo naman, kung public school teacher, madali lang kaming makautang sa mga bangko. So, ginamit ko yun as my advantage. Ang naging problema ko kasi as my turning point, ba't ko gusto magkaroon ng uh, passive income, na-realize ko sa buhay ko na sa tagal-tagal ko sa DepEd, parang kulang lagi yung sweldo ko. Eh, mas malaki naman yung sweldo ko ngayon, di hamak nung nasa private school ako. That's the time na sabi ko, magkaroon ako ng passive income. Sa tagal-tagal na na rin yung nanay ko ay ang business niya ay rental. Sabi ko, pwede kong gayahin. That's the time, di ba? Empleyado ako and then she is an, uh, may mga parentals. So sabi nga nila, dagdag ko pa no, a student, ay teacher appears when the student is ready. So sabi ko, ready na ako mag, uh, magkaroon ng rentals na gagay- gagayahin sa kanya. By the way, malapit po kami sa State University. Kaya patok sa amin dito ang boarding house. So, yun na nga, nagpatulong ako sa kanya para malesen yung risk. So, kung may kakilala kayo na the same as passive income sa uh, nakikita ninyo, para malesen ng risk, nagtanong ako and siya tinulungan niya ako. Hindi man kanon karamihan yung naipatayo kong mga rentals, pero kahit papano ay yung inutang ko sa bangko ay bumabalik pa rin sa akin every month, diba? Parang wala akong inutang. Ang talo ko lang doon yung interest. Pero panalo pa rin po ako kasi bumabalik sa akin yung inutang ko. So, imbes na one month lang salary deduction, nagiging two months na yung binabayaran ko dun sa bangko kung gusto ko ibibigay dun sa bangko ulit yung kinikita ko. O kaya naman, bumabalik na lang din yung sweldo sa akin kasi kinakaltas na lang sa bangko. So, na-realize ko na don't put your eggs in one basket. Huwag lang tayong aasa sa, uh, sa isang source. Magdagdag pa tayo habang tayo ay bata pa. Kaya pa natin, may kakayahan pa tayo, may energy pa tayo. Aside from that na naghanap tayo ng passive income, mag-side hustle pa tayo. So, dadagdagan natin. So, marami ang klase ng passive income. Pwede nyo pong aralin yan. Maraming klase ng passive income. So, pwede kayong maghanap ng passive income that fit for you. Tatandaan na sa akin kasi nandun na yung mother ko. Pero I'm looking for another passive income. So, hindi ako pumapasok sa isang pagkakakitaan kung hindi ko po muna siya inaaral. So, hindi porket meron po tayong pera, meron tayong pang-utang, eh maganda na yon. So, tatandaan pa rin po natin na aralin po natin, mag-invest po tayo sa ating knowledge at mag-gain tayo ng experience. Yan pa rin po ang the best. So, every time that I do this, I always pray and ask uh, wisdom from God. And sabi niya nga sa Deuteronomy, one of my favorite verse, Deuteronomy eight eighteen, "But thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee the power to get wealth." So, do your part and I know God will do the rest. Yan lang po. Sana may napulot kayo sa video na ito. See you on my next video.